Yo mga tol, brother and sis, Lakay Lang Malakas nga po pala. Rest day ko ngayon at dahil nga rest day ko ngayon, i-unbox ko na po yung ayudang aking natanggap kamakailan. Ito po ay galing sa Arca Nutri-Life Company.
Wow!
No? I-unbox na natin to. Hindi na natin patatagalin pa. Let's go! You know, ito yung pinakalalagyan niya. Oh. Lalagyan niya pa lang, panalo na eh. Ano? So, ito na yung pinaka ayuda. Eh, <laughs> napakaganda ng box. May ribbon pa yan sa taas. So, ano pa hinihintay natin? Buksan na agad natin to. Let's go.
Yes!
Ganda naman ng ribbon nito. Parang ano, parang mga niririgalo sa kasal. Buksan na agad natin. At ito ang laman. Wow! Eh! Ano to? Teka lang ha. Ito ay ano to? Uy! Tumbler! Wow! Ganda ng tumbler. Ayan oh. Arca Nutri-Life. Ganda. Meron pa ba itong laman? Wala na, wala na laman. Tignan ko nga. Eh, solid oh.
Wow!
Ano, ano yun? Ayos to ah. Meron siyang pansala. Ayun oh, may pansala siya dito. Parang ano. Stig, salamat po dito, Arca Nutri-Life, no? At ito yung laman niya.
Wow!
Tatlo. Uy, may sulat dito. Ano to? May note pala dito. Laka, you're invited to grand launch of Area Nutri-Life Company.
Wow!
Aba, invitation pala to. No? Maraming salamat po dito. Ito, ayan, no? Welcome to Arca Diamonds, Lakay Lang Malakas. Hey! Tapos, ito yung pinaka laman niya, no? Mga tol, brother and sis, kape po ito. Ayan, no? Tatlo siya. Ito yung isa, bubuksan ko. Yun. Salamat, mahal, sa pagbukas. Ito pala yung mga ingredients niya, oh, na pwede nyo makuha. Dito nakasulat sa pinakatakip niya. Ayan, oh. Green coffee. Ano to? Bitter gourd. Tama ba yung pag-pronounce ko doon? <laughs> Theobroma, cacao, cacao! <laughs> Barley, spinach, moringa, saka mangosteen. No table sugar added. Uy, pwede pwede sa mga ano to, may mga diabetes.
Yes!
Mga umiiwas sa sugar. Organic, soy free, non-GMO. Ayun, oh. Yun yung mga nakalagay sa takip nyo. Ganda, yung lalagyan niya pa lang, panalo na. Tapos ito yung pinakalaman niya. Ayan, oh. Yun.
Woo!
Arca Coffee, happy and healthy. Solid. Maraming maraming salamat po dito, Arca Nutri-Life Company, sa pagtiwala po sa akin mai-promote ang inyong produkto. So, Gusto ko to dahil coffee lover nga ako. Araw-araw natin gagamitin to at titingnan natin kung ano yung magiging resulta niya. So ano pang hinihintay nyo? Ilalagay ko yung link ng Arka Coffee Happy and Healthy dyan sa comment section para matry nyo rin, no? Subukan nyo rin, no? Marami siyang benefits, no? Yung mga ingredients na nakalagay dito, swak na swak para sa inyo. So ano pa hinihintay nyo mga kapatid? Order na ng kapeng Arka Coffee and Happy Healthy para nakapagkape ka na, healthy ka pa. Commercial model na commercial model! <laughs> So ano ba hinihintay nyo mga kapatid? Order na kayo ng kape na to, Arka and Coffee, Happy and Healthy.